Di, punta tayo dun sa upgrade. Talon tayo sa upgrade ba? As dito tayo Sunway upgrade. Ito, dyan. Check muna natin baka may kalaban.
Exploration begins.
Wala, wala. Nakasakay ka na, sir? Ay, sumabit. Ano ba yan? Wait lang.
Yung makakatalon.
Ha?
Yung makakatalon, nag-lag out.
Nag-lag out ka? Sige. Hindi ko muna pinaandar.
I want nobody but you. I want nobody but you.
Ay, loko ka?
Welcome to Blackout, soldier. About to start. Exploration begins. Time for the mission.
3, 2, 1.
Get ready.
Land here.
Can land here. Parang may nauna na ata sa atin ah.
First blood.
First blood agad ah. Asan ba yung tunnel dito?
Exploration begins.
Walang kalaban ah. <clears throat> Sakto pala yung ano natin, pwesto natin, nasa bilog din pala. May kalaban, sir. Baka may kampi, baka may kampi.
Exploration begins.
Meron nga. Patay. Asa.
Chip terminal is almost ready.
Patalon-talon pa yung ano ko.
The safe zone is collapsing.
Collapsing. Jet fighters tayo, sir. Tapos talon na lang tayo. Tara, dito, dito.
Gitna na kala ko nasa gitna na tayo.
Ha?
Baka nasa gitna na tayo.
Di, punta tayo dun sa upgrade. Talon tayo sa upgrade ba? As dito tayo Sunway upgrade. Ito, dyan, dyan. Check ko muna natin baka may kalaban.
Exploration begins.
Wala, wala. Nakasakay ka na, sir? Ay, sumabit. Ano ba yan? Wait lang.
Nag-out ako, di ako makakatalon.
Ha?
Di ako makakatalon, nag-lag out.
Nag-lag out ka?
Airdrop is coming.
Sige. Di ko muna pinaandar. Baka sumabog eh. <laughs> Okay ka na?
Wala pa.
Sige, dito lang muna ako tatambay. Baka kasi may kalaban.
Exploration begins. Airdrop has been delivered.
Okay.
Okay na? Hindi pa ata ako. Ay, sumabit kasing ano, aircraft. Wait lang tayo. Ako, di makaalis. Di makaalis. Baba na lang, sir. Di makaalis, sumabit. Ito na lang, oh. Kaya? Ay, what? May ano pala dito, sir? Oh, airdrop. Tara, sir, dali.
Exploration begins.
May airdrop pala dito, oh.
Airdrop is coming.
Uy, magandang sniper.
Airdrop has been delivered.
May magandang sniper pa na nakuha. May papunta sa atin, ah. Naka-chopper. Balik sa barracks. <laughs> Ay, papunta sa atin, naka-chopper. Pasakay, sir, pasakay. Aray. <laughs> Upgradean, sir, sa upgradean. Saan ba yung daan dyan? Ito, oh. Ito, mahulog. <laughs> Yan, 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 Nopia.
Exploration.
Airdrop is coming.
Skill chip ready for upgrade. Airdrop has been delivered.
Magkalaban dito ah. Baka may mga ano dito, sir. Oh. Tara, punta natin yung bahay, sir. May kalaban siguro dun. Ayun, may kalaban, sir. Dalawa. Tatlo. Patay na isa. Meron pa.
Exploration begins.
Meron din sa ano ah. Patay, patay. Sayang itong mga bala. Kailangan natin ng mga bala. Kailangan ng mga bala, mga kapatid.
A full-fledged tank has been dropped.
The airdrop is coming.
Chip terminal is almost ready.
Yung sasakyan natin.
Airdrop has been delivered. The safe zone is collapsing.
Bangga. <laughs> Lalala. Wait lang. Baba na nga lang. <laughs>
The airdrop is coming.
Ayop na yan.
Exploration begins. Airdrop has been delivered.
Paano mamana sa dagat? Saan punta mo, sir? Pabalik ka? Ay, paket? Di makakyat ah.
Ako. Paano mamana? Kamay kalaban. Ah, sir, lalangoy natin, tawid. Tara. Langoy natin ba? Tawid sa kabila.
Kabila, no?
Ayun, may arsenal pala sa unahan.
Airdrop incoming.
The airdrop is coming.
Exploration begins. Airdrop has been delivered.
Sige, go, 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 go. Ano bang maganda? Ito na lang. Tara. Pasakay, sir, pasakay. Uy, may kalaban, sir. Ayun. Wala, naglag ako.
Reload. Enemy down.
Huwag kang gumalaw, sir. May kampi pa yan. Pabuhay mo na, pabuhay. Lugi siya, dalawa tayo eh. Tara, kunan muna natin ng bala to. Wala na rin akong bala.
Chip terminal is almost ready.
<laughs> Go, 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 go. Ay, buang. Ito pala dapat. Sige.
The safe zone is collapsing.
The airdrop is coming.
Dito na, sa bundok, sir. Abang-abang sa tayo sa bundok. May sniper ka, sir?
Tayo.
Oh, pabalik tayo, sir. Yan. Diyan, diyan, diyan. Labas ka dun sa kabila.
Airdrop has been delivered.
Oh, may kalaban. Akyat sa bundok, sir.
Ah, dito muna tayo, sir. Dito lang. May chopper pa do. Tara, abang tayo dito. May chopper, may chopper.
Exploration begins.
Yung chopper, ayun yung chopper. <laughs> Binabaan tayo, sir, ha? Ah, dumaan lang. Kala ko, ano. Parang bumaba, parang nagsitalunan yung mga ano, ah. Parang delicates, ah. Tara, sir. Labas ka na dyan. Meron niya, may kalaban niya. Ako. Dikit tayo, sir. Dikit tayo.
Exploration begins. Down to the last 5 teams.
Reloading. Reloading. Cover me.
Nasa bahay.
Ang daming kalaban.
Exploration begins.
Nawala. Nawala yung ano. Nawala.
Airdrop incoming.
The airdrop is coming.
Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered.
Ala.
Ah! Dalawa.
Dalawa.
The safe zone is collapsing.
Naku, lugi ako dito ah. Saan, saan? Ayun.
Nandiyan lang, sa may puno dyan.
Ay, nasa ilalim siya oh.
Exploration begins.
Ayun ang dami. Kaya hayaan mo munang magpatayan sila.
Labas ang ulo. Pusang gala, hindi nakikita. Uy, pusang gala. Ay, ba't ko ako bumaril? Nako! Patay na ako.
Only two teams left, getting close to victory.
Ay, nalaglag. Sayang naman. Bilis ng kamay naman, no?